Nyaman.
Yan o. Nakarami na tayo. Kain muna tayong tanghalian. Mag-alauna na. Nilaga. Nilagang baboy. Ay, ped, ped. Yung aso. Nahabol ata si Apo. Kain. Kain, kain. Asa yung kutsara natin yung plastic?
Aray pala.
Ayan o.
Kutsara.
Ay, kutsara.
Kutsara.
Ay,
Kain na, kain. Kain. Yung plastic natin kutsara, ped. Pakanin. Ayun ko na mga yan. Oh. Pwede na yan, oh.
Sandok. Diyan, diyan ang pinggan.
Kain.
Traffic.
Kain, kain. Tanghalian, ulam namin nilagang baboy. Luto ni boss.
ya kasi tinali yung kaso dito.
Yan.
Nakakabako.
Main siya.
Mangan, mangan.
Ayun. Babo.
Ayan, oh. Tapos na tayo mag-dinner. At nakailan ta? Ilan yung good?
Ted, pagbilang! Yung good!
thirty-four.
thirty-seven ta.
Ayo.
thirty-eight.
Oh, thirty-eight.
thirty-eight.
thirty-seven kanina.
Yung segunda.
Ayan. Segunda na rin.
Yung segunda natin mga katongs, puro baluktot tayo, no? Ilan? one, two, three, four, five, six, seven, thirteen, fourteen, fifteen.
Quince, sixteen. Okay.
two, four, two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen. Tapos ito yung reject. Yung segunda natin mga katongs, ito. Yan, itsura ng segunda. Mga baluktot. Bilangin mo, Peda.
Marami kayo, marami.
Aputol lang, aputol lang, sayang lang. Ba, palina ka ba?
Quince.
Ilan na yan?
Quince, boss. Trenta.
Yan yung kay ba? Eh, si Jack Sky.
Ilan din,
Oo ah. Oo na.
Kubiya naman kanya.
Oh, sige.
Good pa yan, Monggoy?
Wah. Bigla pa rin. Oriental mo, bigla.
twenty, thirty-five.
Bigla pa rin dadalagan.
thirty-eight, yung good boss.
Eh, medium.
Mamboy na, mamot!
Wah.
Salamat.
Medium.
Ano pa na ito?
Okay, dito.
Oo.
Ito, medium ito.
Ay! Ilan pa yung medium?
quinse yata yan.
Kapulo yan mo lara. Dito.
Oo.
Mali. Dapat pag ganun sana.
Ah, dyan na yun.
Yung balyo na lang. Apa? Nandiyan lang.
thirty-eight po.
thirty?
eight.
Mas kung na ako dyan. Nakatakin.
Masiga.
Tingangin, masiga.
Aba, dila na sarkalo lang.
Andiyan ka rin, masiga ni ngangin.
Basta ngangin.
dose. dose kalahati.
Dose tsaka apat na kilo.
Sige, sige, okay na. Andun na yung buyer.
thirty-eight yung ano.
Anim. Parang kinalas. Pagka uwi ni boss, pakainin mo yung manok na bibili ko ano. Na.
Yung ano bang dadalhin natin dun?
Gagawa na, magdadamag. Ah, bumawas kayo, sili. Ha?
Sili.
Ala na.
Ano, ano bang dadalhin natin dun?
Sili o kamatis?
Ang kamatis.
Ah, bukas na lang yung ano. Bukas na lang yung ano na.
Pakilagay mo ano. Sige na, andun na yung buyer. Ito, nag-grass cutter dito, ano. Yung nag-grass cutter. Okay. <laughs> Papunta na tayo. At kanina pa naghihintay yung buyer. Medyo na-late tayo. Maganda-ganda harvest natin. thirty-eight yung good. Bali three hundred eighty. Ilang yung segunda, boss? D size.
Design.
Papunta na tayo dito sa one. Sinasalubong na natin yung buyer dito. At uh, dito sa exit nila ng uh, Concepcion. Ay, di babalik pa pala tayo mamaya dito.
Bakit?
Ay, malapit lang naman eh.
Ah, doon sabi na ng gamot.
Oo. Oo.
Oh.
Maganda na kasi Philip at na malapit.
Shout out. Ay! Puno ang bila ko. Boss manager! Bossing! Kamusta buhay buhay? Bossing, bumalik pa!
Po, ayan po, ayan po. Kung ano ba, hindi baka mababa po yan. Oh. Marami ito, marami ito.
Yung pera, ano, ito na. Ah, okay.
Galis mo na yung sili na yun. Yan, yan, yan. Yan. Tayo ba ito? Baka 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 mga ano ka dyan. Kaya makikiangat mo may doon. Hindi mo na yung mga sili. Wala matitulog yan. Wala na ako. Pakita ha, sili.
Ah,
Dati ala kami sa kanya doon, ngayon na may singkwenta sa kanya doon, no? Doon sa may amin doon. Sa araw sa mga lawin, sa talong na doon na ginagawa. Kaya lang, yung pinagbabomba nyo na ay, sa kanya.
Ay, sigurado, hindi ka na, hindi ka na. Muna, ayaw mo na sa gabi na. Ah, yung ano, yung
Apa?
ano, kapalayan.
Oo.
Kailangan, kailangan ng tao sa akin. Marami ko nga yung pag-ibig na yun.
Sorry, Jack.
Ang dami namin sakay ng gulong na sa ano, hindi na kalaban ko rin. Yung okra nga eh, hindi na, saka na eh, ay, lima. Eh, ano na, limang pitas na nawala nga na natin may mayari. Sa mga natin, kailangan na. Wala. Sitaw, okra, upo, balbal. Ang balbal nga lang ng konti, talong. Saka yung si... Ayan tayo, hindi kumain ng tayo. Hindi, pag pumata ka ulan niya, nagkakaroon na yung mga may kapatagan nun, yung naunang tanim na yun. Tapos kaya kita na ako, kita na ako. Eh bakit? Mababay ka man, eh, mali mo, pagka... Ah... Pero sa gawin na, pag akong sinabi, hindi mo may gusta. Yung... Yung... Bago.
Yung patolang kinis.
Ikaw, kung meron dyan.
Yung kinis. Meron.
Gano'n. Bigyan ko muna, gano'n lang. Bigyan ko muna yung mga nandito.
Ah, sige.
Kahit mailan lang.
Sige. Ay, thank you ah. Ah, salamat. Binigyan tayo ng patola at saka ng pipino. Ito, bigyan mo rin sila ito.
Ano sila?
Ilan kayo dyan?
Ilan kayo? Ano?
Tiga, tiga lang ba?
Konti. Dalawa. Ah, hmm. Hmm. Follow nyo ha. Si TONGS T V ha.
<laughs> Sige, sasarado ko ito, boss. Ay, ang bigat pala nito. <laughs>
Sige yan.
So yun mga katongs, at naikarga na natin yung ating mga hinarvest. Bali naka three hundred eighty kilos na good at saka one hundred sixty yung segunda. Bukod po dun yung reject na anim na bundle. Yung reject po mga katongs, kung sa iba eh tinatapon, doon eh kinukuha ng buyer. Binabayaran no, ah, ito yung kwan, yung faktura natin nung nakaraan. So ito yung presyo ng ating pinagbentahan nung nakaraan, presyo ng gulay natin nung Biyernes na harvest. Yan. Bali ito po ano. Dali, isang kamay lang. So ang faktura po nung nakaraan ay six hundred isang bundle. So bumaba ano, talaga namang bumaba ang, ang gulay. Yung talong ano, uh, isang bundle six hundred, so sixty isang kilo. Tapos yung segunda two hundred. Segunda natin kasi puro baluktot lang yon. Hindi naman yung segunda na uh, maliliit or one. Parang ano na yun eh, uh, semi-reject, baluktot.
Yung sili, ayan, kuwan lang din, bumaba. six hundred na lang isang bundle. Tapos segunda ay thirty-five isang kilo or three fifty. So yan yung faktura natin nakaraan. Yung ngayon, hindi pa alam. <laughs> Habang dumadami harvest. Noong una kasi ilang, ilang bundle lang. Ang ganda ng presyo. <laughs> Habang dumadami harvest, bumababa <laughs> yung presyo.
Siyam lang bundle, di ba?
<laughs> Dati, siyam na bundle lang na talaw, ay sampu, sampu na lang lahat.
Ah.
At saka, ilan yung sili natin, no? Walo, pito. Alam, walo, alam, pito lang ano?
Oh. Siyam ata yun.
Pito. Pito, bali seventy-five kilos lang.
Hmm.
Yung sili, unang harvest. <laughs> Nakapagbenta tayo ng walang di siyete. <laughs> Ngayon, dumoble na yung harvest.
Oo.
<laughs>
Nagtorplado pa ka ako.
Ah, nag-triple. Tapos, konti lang inangat ng benta. Pero okay na rin yan. Pasalamat na rin tayo at may inaani tayo. Tapat-tapat lang yan eh. Kaya nga. Malikot ang presyo ng gulay. Lalo ngayon, nag-uulan. Bababa, tataas yan eh. So ayun mga katongs, uuwi nga po ako. Hatid ako ni Boss J hanggang sa sa Arayat. Kung saan ako, kung saan naabot si Bato, kasi si Bato sasalubong. Ah, sinalu sasalubungin ako ni Bato. Ngayon, ah, may asikasuhin lang ako dun sa Gapan. Ah, si Bato naman ang kasama ni Boss J pabalik dito. Dali papunta si Bato rito, nakasingle. Pagka kung saan kami mag-abot, doon na lang, babalik na rin sila. Tapos ako, uwi naman, dala ko single. Ah, bibili din ako ng gamot doon sa Gapan, yung Sepina, pang white lice. At saka may asikasuhin lang tayo. Ayan, bali, pa, uh, punta nga tayo ng Arayat ngayon. Nandito kami sa Concepcion. Uy, ayaw titingin ah. <laughs> Yan, shoutout nga po kay Papa Yam. Papa Yam, shoutout sa iyo, sabi ni Boss J. Taga saan yung boss?
Pinapashoutout lang sa akin.
Ah,
Ah, lagi daw nanonood sa'yo.
ayan, maraming maraming salamat po sa uh, panonood ng ating mga vlog.
Oo. Saka pa,
Papayam.
Oo.
Papayam.
Saka pala si ano, J D.
J, ah?
Dupon. Oo. J D.
J D. Yan, shout out kay Sir J D
Oo. Dupon.
Dupon. Tsaka kay Bokak. Ayan, shout out sa'yo.
Ah. Boka.
Kaliwa tayo. Oo, kaliwa tayo na eh.
Ah.
Galing kami ng palengke na ano eh, ng Concepcion. Bin-, may binili kaming gamot.
Diyan.
Alala, sige. Ito, i-spray ni Bato bukas ng maga na lang siguro. Hindi na ma-spray ngayong gabi. I-spray ni Bato sa talong, Amistar, pang fungicide po ito. Tinamaan ng fungus yung ating talong. May mga batik-batik sa dahon. So, kailangan natin agapan. At bukas na ng umaga may spray ni Bato to, boss. Baka umulan.
Bukas ng umaga.
Sayang lang yung gamot, oh.
Oh, siguro gagabihan na ako niyan na dito.
Pabalik ano. Mag alas kwatro na eh.
Siguro na.
Okay mga katongs, hanggang dito na lang muna ang ating vlog. Uh, kita-kita po tayo muli sa next upload, next vlog. Ayan. Biyahe po kami ni Boss J papunta ng Arayat. Ay, mukhang uulan pa ano.
Oo.
Ayun oh, maambon yung mga, may basa yung mga ano, yung mga kasalubong natin.
Ay, putang na, bakit natin na naman to?
Ah, sinarado ah.
Sinarado pala ito. Oo. Dati, nagka-problema siguro.
Mm-hmm.